Unang-una, pasensya na kayo. Medyo matagal-tagal din tayong nawala sa ere. Inayos pa kasi namin ang studio ng BalikValues under Shift Network. Full renovation na to para ma-set up na rin for podcast mode. Pero habang inaayos namin ang studio, huwag natin kalimutan habang pinapaganda nila ang lugar, patuloy pa rin pinapapangit ang sistema. Alam mo, ito na naman tayo eh. Hearing dito, hearing doon, meeting dito, closed door session doon. Ilang buwan na ang lumipas pero wala pa ring napapanagot. Walang nakakulong, walang malinaw na resulta. Alam niyo, parang ginagago na lang tayo ng gobyerno eh. Investigation daw pero hanggang report lang. Ang tunay na hustisya, parang ghost project. May budget pero hindi mo makita. At ito pa, ayon sa balita, gumawa pa raw ng bagong kulungan para sa mga opisyal na sangkot sa korupsyon sa mga flood control projects. Bagong gawa, bagong pintura, bagong pasilidad. At kaya raw nitong tumanggap ng mahigit 800 detainees, sabi ng DILG mismo. At ayon sa kanila, walang VIP treatment. Pero come on mga kabalik, kung talagang walang special treatment, bakit hindi sila ilagay sa Muntinlupa? Bakit kailangan pang gumawa ng bago? Alam nyo, yung problema sa atin eh. Pag mahirap, maliit na kasalanan lang, diretso kulong. Pero pag politiko o mayaman, may air-conditioned office, may hearing, may state witness option. Sila pa rin ang pinipinturahan ng bagong kulungan, bagong cell, pero luma pa rin ang sistema. Kung mahirap ka, walang tanong-tanong, hulihin agad. Pero kung politiko ka, may press conference pa. Kung magnanakaw ka ng milyon, state witness ka. Kung snatcher ka ng cellphone, diretsong reklusyon perpetua, di ba? Parang kabaliwan na. Ang tawag nila dito, due process. Pero sa totoo lang, dual process. Isa para sa mahirap, isa para sa makapangyarihan. Ito na masasabi ko. M. Oo, nasabi ko na kasi totoo naman. Mga kabalik, hindi tayo dapat manahimik. Hindi tayo dapat maging audience lang sa sariling bansa natin. Habang inaayos naman ang studio, sana ayusin din nila ang hustisya. Hindi pwedeng hearing lang ng hearing, dapat may ending. Hindi pwedeng puro ongoing investigation. Dapat may resulta. Ang kulungan handa na raw, pero ang mga dapat makulong, alam nyo, wala pa rin. Ang tawag doon, photo of justice. Magandang headline, pero walang laman. Mga kabalik, habang hinihintay nating matapos ang studio, tandaan natin, ang tunay na pagbabago hindi mangyayari sa air-conditioned conference rooms. Nangyayari yan kapag nagising ang taong bayan, kapag tayong mga Pilipino ay tumigil na sa katahimikan at nagsimulang maningil. Kaya ngayon mga kabalik, kung sawa ka na sa palusot, kung pagod ka na sa ongoing investigation, at kung galit ka na sa sistemang puro pa-cute, Tumindig ka, magsalita ka, share mo to. Dahil habang tayo ay tahimik, sila ay patuloy na lumalakas. Hindi natin kailangan ng bagong kulungan. Ang kailangan natin ay bagong konsensya. Salamat sa inyong pasensya at salamat sa patuloy ninyong panonood. Abangan ninyo ang bagong studio, bagong podcast at syempre, bagong laban para sa katotohanan. Hanggang sa muli, mga kabalik, ingat kayo at tandaan, hindi natin mababago ang bansa kung mananatili tayong tahimik sa harap ng kasalanan.
Oy, mga politiko!
Paano natitiis ng sikmura nyo na ang kinakain ng pamilya nyo galing sa pawis at buwis ng mahihirap? Magpa-picture smile, idol ng masa pero pera ng